Masarap naman yata. Masarap naman.
Iba ang lasa ng ano to? Ng stream. Tara na, be. Patayin mo na yung ano dyan. Para sabay-sabay na tayong
Asan yung sando ko? Nahulog?
gumala ng...
Ay, andito. Yung papahang panghaplas ko. Kaya magpahaplas ako. Land Cruiser.
Oh. Ah, bagong.
Ano mga ano to? Mga three million yan.
Uh-huh.
Ano ba yung bago mo? Mga luma? Mga three million yan. Na, nabuka!
Happy birthday to you.
Ano? Ano?
Happy birthday.
Ako? Nagulat ako!
Birthday, happy birthday,
Nagulat ako! Tangina!
birthday to you.
Ay, ma! Thank you!
Walang cake yarn.
Nagulat ako, mga buwisit kayo. Uy, bakit ngayon? Hindi na kayo nakapag-wait ng eleven?
Bakit?
Sure.
Ay, ayaw mo kasing magbitbit.
Oh.
Uy!
May happy birthday pa yan, ha? Eh,
Sige.
Saan?
tingnan mo, ha? Hindi.
Wow! Uy, nagulat ako.
Umayos ka doon ka. Umarap ka din.
Gaya tayo ka na kamedyo! Uy, nagulat ako!
Sige.
Ano to? Ay, di puta! Padilig ka na habang buhay ka pa. Na, nabuang! Kanino to, regalo?
Oh, oh sige.
Yung oh wish ko! God! God, juicer. Juicer yan. Uy, saan ako titingin, guys? Dalawa to.
Kahit saan, no? Oh.
Uy! Bakit may pagayon? Putang ina, nagulat ako. An wow! Louis Vuitton! <laughs> Di ba? O, ito, pinaka Louis Vuitton to ha.
Oh.
Tingnan natin ang laman. Mga buwisit kayo, nagulat ako.
Oh.
Kaya pala hihintayin daw siya. Magsabay-sabay daw. Kala ko kung ano.
Oh.
Paano? Iwanan nyo na ako eh.
Wow! Kasya ba to sa akin? Parang, parang maliit to.
Oh.
Kanino to bigay?
Kay B J na yan.
Maliit to. Nabuang. Akala, akala niya siguro sa akin sexy ako, char.
Oh.
Ano to?
Bato.
Na! Pajama yarn.
Magkasama kayo na sila.
Nabuang. Uy, salamat. Pajama. Ano pa to?
Bato.
Ano to?
Mga buang kayo. Uy, ano to?
Mm.
Na! May bag pa ang person.
Mm. Wow.
Kanino to? Sa'yo?
Kay B J na nga.
Mm.
Na, thank you. May laman to, one real, char. Yeah. Puta, walang one real!
Nasa pa, nasa packet. May pa, sa labas pa.
Okay na, susuli ko to, walang... Ay! May, may half buy. Thank you. Ano to? May isa pa. Mga buwisit kayo.
Sis yan.
Akala ko kung ano yung ano. Mga ganap niyo sa buhay. Uy, ano to?
Ano to?
Ay! Sana kasya, char. Ay, kasya.
Kasya yan. Kay sinuot man yan ni sis.
Mm-mm, maganda.
Pagkasya ni sis.
Thank you. Putik, nagulat ako dun ah.
Mm.
Oo. Kasya to sa akin.
Oh.
Uy, salamat!
Happy birthday to you.
Mga buwang kayo.
Happy birthday to
Akala ko kung ano.
Alam mo, Mars, may sulat pa ngayon sa likod.
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Basahin mo pa.
Oh.
you.
Puta, magpaan.
Sana'y mabusog mo kami sa eleven.
Ka na. Oh.
<laughs>
Di puta! Magpaana-ana ka na.
Kana, maawa ka sa sarili mo.
Maawa ka sa sarili mo. Giatay! Uy, salamat. Nagulat ako mga buwisit kayo. Uy, salamat guys.
Oh, so, oh, ano ngayon?
Thank you sa effort.
Bongga mo
Ano ka ngayon?
Hindi lang nag-live.
dyan.
Nga nga ka. Kasya ka.
Ah.
Uy, nagulat. Sabi ko pa naman.
So, ito na guys, ang aming munting
Itry mo nga yung akin, be.
Mars, alam mo, para talaga akong baliw.
pa-surprise.
Hala, dali-dali ako dito, Mars.
Yan na.
Ah, kumuha akong mga bulaklak doon.
Mm, yan.
Kaya pala, buwisit ka.
So, <laughs>
Oh, kunwari-kunwari lang.
Tapos, ito, hala, tinanggal ko dyan. Oh, kaya sabi ko, wala mang balon. Oy, dapat may balon sana, sabi ko.
sukat mo nga yung jacket, be, kung kasya sa'yo.
Hindi yan kasya, te.
Sukat mo nga.
Hindi nga. Ito kasya to sa akin, sigurado ako.
Okay, kay sis man yan.
Live yan?
Inano man.
Live yan, hoy?
Ang alin?
Yan, inano mo, be?
Oo, jacket, eh, large yan.
Na, animal live.
Ano ba?
<laughs> Large.
Live.
Hindi yan.
<laughs>
Saan ka nag-live?
Paano live? I-uh, video yan.
Live!
<laughs>
Live yan. Uy, ba't huhubad pa naman ako?
Mm, hindi ah, video yan.
Gusto ko nga maghubad.
Hubad na.
Nabuang ka?
Bakit ba?
Ah, kay gamay.
Hi guys! So, kanina surprise ako ng mga kaibigan ko na hindi ko talaga siya in-expect na surprise sila ngayong araw sa akin. So, ipapakita ko sa inyo yung mga regalo nila sa akin. Thank you so much guys. Wait lang. So, ayan, unahin natin yung regalo sa akin ni Mars Mary. <laughs> Nakita niya ito na sabi ko gusto ko. Tapos, ang sabi niya rin sa akin, bago pa kami umuwi, ito na talaga yung iniisip niya sa akin ibigay as birthday gift. So, syempre medyo naawa ako doon. <laughs> Kasi, binili niya yung dapat ako bibili para sa sarili ko, pero yun yung niregalo niya sa akin. So, thank you so much, Mars. Ito yung bigay niya sa akin. Tsaka may mga ano pa yan ha. May mga pa-note pa yan sa paper bag. So, ito yung regalo niya sa akin. Tada! Ang portable juicer. Kasi, Pwede ko talaga mag, ano, magawa ng juice-juice ba? Yung at least portable ba na anytime pwede akong makagawa ng juice. Ano? So, ito yung ano. Ito sana yung gift ko din para sa sarili ko. Para sa sarili ko. Pero inanahan ako ni Mars. Ito. Alam niya, target ko talaga ito eh. Target kong bilhin to. Gusto ko talaga itong mabili. So, nag-idea siya ba? So, ito yun. Ito yung regalo ni Mars. Ano pala siya nung pagkasabi niya? Nakita niyo guys. So, ayan, wait ko. Ito yarn. O, diba? Para pag may mga fruits and everything, gagawa na lang ako ng juice. O, diba? Healthy living yarn. Just. So, meron siyang, ano, may, meron siyang panotnot dito sa ano. Sa paper bag. Sorry sa ano, background ko medyo magulo. So, ano lang sabi niya? Magbuang, magpadilig ka na habang buhay ka pa. Yeah! Happy birthday, Mars. Uh, kasi ito pa yung sabi niya, magpaana-ana ka na, maawa sa sarili mo. Yeah! Ay, Mars, buang. Love you, Mars. Salamat sa gift. Na-appreciate ko talaga. So, ayan, ang next naman natin ay Madam Corazon na may pinakamahal na paper bag. Paper bag! Tada! Louis Vuitton. So, check natin. Nakita ko ito kanina, pero syempre gusto ko rin gumawa ng sarili kong video. Kasi sila may mga videos na dyan. Hindi ako papayag na wala akong video. So, meron jacket. Yan. Hindi ko alam. Jacket siya. Tsaka, ano? Yan o. At saka meron siyang pabag. May pabag ang first. Ayan. Cute siya. Yarn, din yarn. Tapos sabi ko, wala naman laman pera. Kasi pag ko, hinanap ko talaga yung pera, guys. Wala kasi dito. Wala rin dito. Buti na lang meron pang isa dito. Sabi niya meron dito naman. So yun guys, may ano naman, may half buys. Hindi naman sama, at least meron naman, diba? Sige lang, papakita ko sa inyo. Wait lang. Ayun, so ito yung jacket. Kasya siya sa akin. At parang akong ano, teenager dito. <laughs> Teenager. So design niya may pastor ang first. Saglit, yung isa pa. So ito yung isang regalo ni Ma'am Corazon. Madam Corazon, thank you so much for this uh, Terno pajama. So ito siya. Kasya sa akin guys. Quite large. Ano diba? Ang ganda. So comfy. Pink na pink ang atake. Wait, may bag pa yun eh. Saglit lang. You know, you know, oh, you know, may bag pa. Oh, diba? Ito yan sa mata, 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 oh, diba? Na-adjust yan para matakpan yung mata mo. I want to sleep. Now, sure. I want to go shopping first. Ah, I have too much money. Cheers! Thank you, Ma'am Corazon. Meron pa isa guys, galing naman to my tummy. Wait lang. So ito naman yung kay my tummy. Diba? Alam niyo ba kung saan nabili? Saan binili? Ha? Ha? <laughs> Prabu ang R I D. Yan. Thank you, my tummy. Bigyan mo ng long dress. So, diba? Madam yarn. Ang ganda nito, promise. Mm-hmm. Hindi kami siyang bonggang bonggang. So, yun. Ito yung regalo niya sa akin. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ito naman yung bigay ni my tummy. Long dress. Saktong-sakto lang siya. Mahaba siya, guys. Abot siya sa may dyan. Basta, mahaba siya. Tapos ito yung ano, parang ganyan niya. Pero wala akong ditong belt. So, ito lang yung ilagay mo. Dito. Okay. Yan. Diba? Ganyan. This is all siya. Thank you so much, my tummy. Uh, thank you so much, guys. Appreciate ko yung efforts nyo. Oh my God, talaga naman. Thank you, Corazon. Thank you, Madam Corazon. Thank you, Mars. Uh, thank you, my tummy. Love you all. See you sa next vlog. Let's get it on!
Been so long, uh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.